Nararamdaman na ngayon sa mga pampublikong pamilihan dito sa lalawigan ng Pangasinan ang presyo na one hundred sixty to one eighty pesos sa kada kilo ng sibuyas o mas mataas na presyo nitong buwan ng Hulyo na nasa one hundred twenty hanggang one hundred thirty pesos ang kada kilo lamang nito. Dahil dito, tumaas ang patong ng presyo ng kada kilo ng sibuyas ang aabot sa singkwenta pesos. Galing kasi umano man na binibenta mga sibuyas sa cold storage facility dahil wala nang nabibiling sibuyas na direkta sa mga onion farmers dahil hindi na panahon ng tag-ani. Isa sa dahilan ng pagtaas ng presyo ng sibuyas sa mga pamilihan sa Pangasinan ay dahil sa farm gate price na malayo sa retail price at mga biyaherong nag-aangkat pa ng sibuyas. Samantala, kahit pa tumaas naman ang presyo ng sibuyas sa mga pamilihan sa Pangasinan, sapat naman daw ang supply nito sa may storage facility at aabot pa hanggang buwan ng Disyembre. Kasama na dito sa I F M Dagupan, reaching millions nationwide and worldwide for more than seventy years. Ito si Idol Badz Agtalao, Tatak R M N.